Good morning, KaBros. Kagising lang natin. Anong araw ngayon? Monday ngayon. So, ayun KaBros, so, ang sipag ni Misis. Nililinis niya yung ano niya, yung sandata. <laughs> Sandata sa pagluluto. Pasok ka na, bro.
Pasok na ako.
Ingat, ingat. So, yun guys, magtitimpla muna tayo ng hot tea natin.
Tea ka ngayon?
Ito pala yung ginagamit natin. Oat milk yan. The original oat milk from Costco. Siyempre, nagda-diet tayo sa mga tumataas ang cholesterol. Para sa akin, maganda to kasi yung gatas minsan nakakataas ng cholesterol, no? So, ano naman lulutuin mo ngayon?
Yung white sauce.
Ah, white sauce?
Na beef. Gusto ko eh. Gusto mo?
Oh. Parang ano mo, ang tawag doon? Pag nag-crave ka ng ganon, ang tawag doon?
Cravings. Pinaglilihian mo.
Hindi. Ayan. Luto siya ng baka, KaBros. Yung white sauce. May mushroom yun, di ba? Ah, ano yung mga sangkap mo?
Linagyan ko ng toyo, tubig, bawang, tsaka sibuyas.
Bawang sibuyas?
Tsaka paminta.
Paminta?
Tapos pakulo. Pakulo muna natin. Para diretso na mamaya sa gisa.
Ah, papakuluin mo lang yun. Asin. Wala?
Konti, konti.
Ah, konti.
Nilagyan ko ng toyo eh.
Hindi, ikaw.
Konti lang.
Huwag na, baka maalat yan.
Hindi.
So yun mga KaBros, kahapon, bumili kami ng ano sa Costco. Kung nakita niyo yung unang video ng chicken, full chicken, yun ang inulam namin. Tapos yung sobra, gagawin ni Misis ng ano, chicken salad. Tapos yung iba lulutuin niya ng sopas ngayon.
Oo.
Ayun. Bumili din kami ng croissant para sa ano, chicken salad, KaBros.
Masarap.
Para, oo, gagawin mong palaman sa croissant. Yung croissant, mura lang, $7. Papakita ko sa inyo. Ito. Yun ang ginagawa namin. Nagpupunta kami sa Costco, bibili kami ng whole chicken for $5. Tapos, isang box ng croissant to. $7. Oh, $7, 6.99. Yun. Ipapalaman namin yun, yung gagawin niyang chicken salad. Bali, nakakatipid ka na, may merienda ka na, may ulam ka pa, may sopas ka pa ngayon. Diba? Lahat na, KaBros. Oh. Yan, KaBros. Na-slice na yung chicken.
Yung wings tsaka
Na-murder na yung chicken. <laughs> Meron pa, oh.
yung wings. Ano yung gagawin ng sopas dyan?
Ito.
Ah, yung mga KaBros, gigisa na yung sopas.
Hihimay ko.
Yan. Ayan na. Nilagyan na niyang oil. Gisa-gisa lang yan. Dali lang naman yung sopas, di ba?
Oh, mabilis lang lutuin to.
Ano yan?
Chicken powder.
Knorr. Chicken powder. Nilagay na yung chicken powder.
Hindi lang.
Konti lang.
Maliit lang yung pang-scoop nun.
Pampalasa lang. Ilagay na yung chicken.
Oh, lalaki.
Dami din pala.
Oo. Pagisa mo lang.
Yan. Gigisa lang yan mga kabros. Yan, yung mga shell. Ano nga bang brand yung mga shells na?
Ronzini.
Okay.
Yan, Ronzini, Barilla.
Ronzini. Yan, Italian.
Italian to.
Oh. Pag mga pasta-pasta, mga ganyan, Italian yan. Yan, kabros.
Lalaki ng chicken, no? Siyempre.
Yan, lalagyan ng tubig.
Konting tubig.
Yan. Para lumambot yung mga shells.
Tapos
Yan, habang hinintay natin yung ano kabros, yung pinapakulo natin. Nire-ready ni Misis yung ano, pangsahog sa sopas. Carrots.
nais kong malaman mo.
Oh, the singing chef. <laughs> Pakanta-kanta pa yan mga kabros. The singing chef. <laughs>
Chef chefin.
Malamig ba sa labas ngayon?
Think so. Bukas kaya magluto ka kaya kung ayaw.
Oh, malamig nga. Sunny pero ano, windy.
Yan, na.
Sunny pero windy. So malamig pa rin.
Siyempre.
Pag windy, double yung ano, yung lamig.
Malamig.
<laughs> Okay. Ayan, lalagyan na ng tubig kasi ano na, nag-dry na yung ano. Tingnan natin.
Dry na. Dagdagan na natin ng
Ayan o. Ayan.
milk. Teka lang.
Papakuluin ulit yan.
Lagyan natin na ng milk.
Ayan, binuksan na yung milk.
Ang gamit natin, galing sa Wee. Pilipinong Pilipino. Angel Evaporada.
Pakita mo nga sa camera natin.
Teka lang.
Masira yung kutsilyo niyan eh.
Hindi, pinagano ko lang kasi.
Ayan. Angels. Pakita mo sa camera.
Yan, Angel Evaporada.
Ayan. Oh. Pilipinong Pilipino.
Yan natin yan.
Ayan.
So yun KaBros, ilalagay na yung ating gulay.
Ay.
Yan.
Daming gulay.
Yung carrots tsaka repolyo.
Hindi yung repolyo last.
Ay, ano pala yun?
Carrots saka celery.
Celery. Yung repolyo, yung cabbage.
Gusto ko kasi yung celery tsaka yung carrots kaya medyo marami yan.
Pinakahuli yun. Yan. Mix. Yan, mimix mo lang yan KaBros.
Tapos takpan natin.
Ang sarap po.
Tapos cabbage na last.
Tapos pakukuluin lang yan. Pag malambot na, yung next na yung cabbage.
Okay.
So ayun mga KaBros.
Lagyan kong konting cream.
Cream. Para creamy na.
Konti lang.
Konting cream.
Dagdagan ko pa ng konting tubig.
Tubig.
Oo, konti na lang. Kasi lalagay ko pa yung cabbage. Mawawala yung tubig. Yan.
Hindi mo ng paminta?
Ay, di pa. Mamaya. Lalagay ko na ngayon. Sige.
Titikman niya KaBros. Ang lasa.
Sarap.
Sarap. Yan KaBros. Sarap, parang sarap na sabaw ah. Yan. Oh, tingnan mo naman oh. Sarap. Ayos KaBros. Kain tayo, kain. Ayan KaBros, igigisa na yung ating baka. Yung white sauce. Mabilis lang yan. Yan.
Pikit ka lang. <laughs>
Sibuyas.
Bawang sibuyas.
Abang sibuyas na yan.
Para mabilis.
Yan yung gamit niyang mushroom KaBros. Oh. Lalaki.
Ito yung gagamitin ko, pero mas madalas gusto ko rin yung buttons, yung
Nakalata.
Pero meron akong ganito.
Ayan oh.
Sayang.
Pakita mo sa camera oh. Malalaki. Mushrooms. Ayan oh.
Mushrooms. Yan.
Ayan oh.
Sarap, marami mushroom. Yan.
Ayan KaBros oh. Nilagay na yung baka.
Lambot na. Lipat ko kaya sa dito na. Okay.
Nilagay na yung mga mushrooms.
Dami, no?
Yan.
Yan na lahat. Ayan ka bros, ililipat niya sa ano, sa malaking lalagyan kasi para ano, hindi kasi magkasya.
Mahalo na mabuti.
Ayan. Ayan. Bali yan, igigisa mo yan ka bros. Ayan. Mas maganda yung lalagyan.
Oo.
Tapos ilalagay mo yung pinagkuluan para malasa.
Konting sabaw. Oo. Yan, tingnan muna natin, ha?
Ayan, konti lang.
Konti.
Lalagay na yung cream. Yung kanina.
Para dito talaga yun eh.
Ah, nilagyan mo lang yung sopas na.
Oo.
Yan, nilagay na yung milk. Puro milk ah.
Milk yung ulam natin ngayon.
Yung ulam natin ngayon, puro white sauce. Tapos, meron din siyang corn.
Gusto ko lagyan ng corn.
Yan. Corn.
Lagay ko na lahat. Yan, maliit lang naman.
Linagay mo lahat?
Maliit lang to eh.
Oh. Parang ano yan, mais con yelo. <laughs>
Hindi, alam mo mawawala yan mamaya, oh.
Oh. Sarap yan.
Di ba? Oh. Pan natin.
Ayan ka bros, kumulo na yung ano. Kumulo na siya. Oh.
Patuyuin lang natin.
Tapos parang lalapot lang ng konti yan, no? Tapos luto na.
Lalabas siya ng oil.
Ayan ka bros, titikman niya kung pwede na yung alat niya.
Harap.
Sakto. Okay ka bros.
Bye.
Bali, yan. Papalaputin lang ng konti. Tapos luto na.
Kasi nakulo na eh.
Ganyan lang. Yan. Yung baka malambot na rin, pinakulo ng mahigit isang oras.
Ginisa ko.
Yan.
Legit.
Oo.
Mga less than 2 hours.
Kaya nga. Ayan ka bros. Alright ka bros. See you for the next vlog. Yan. Keep sharing po sa mga videos natin para naman marami tayong viewers. Yan.
Thank you po.
Salamat sa mga viewers, followers. Thank you for watching our vlogs. Keep watching and see you next time.
Keep sharing.
Keep sharing. Bye-bye.